Sang'gre, ang Pagdadalaga ni Terra buong episode labing walo ikasyam ng Hulyo twenty twenty-five, Encantadia Chronicles. Sa gitna ng digmaan, isang bagong pag-asa ang tuluyang sumibol. Ang batang diwata na minsang takot at inosente, ngayon ay isa ng matapang na mandirigma. Ito ang Sang'gre, ang Pagdadalaga ni Terra. Sa tulong ng diwatang nag-anyong tao, unti-unting natututo si Terra na gamitin, kontrolin, at patibayin ang kanyang kapangyarihan. Sa bawat suntok, sa bawat paghinga, sa bawat galaw ng kanyang mga kamay, lumalabas ang enerhiya sa tagal ng natutulog sa kanyang dugo. Pinagmamasdan siya ni Nanay Mona at Lolo Javier, may halong pag-aalala, ngunit mas nangingibabaw ang saya at pagkamangha sa pagbabagong tinatahak ng kanilang minamahal na si Terra. At dumating na ang araw na pinakahihintay ng Encantadia, ang araw ng pagdadala ng tagapagligtas. Sa liwanag ng buwan at sa harap ng kalikasan, isang ritual ang isinagawa. Dito, mula sa pagiging masayahing bata, lumitaw ang isang matikas, matatag, at astig na diwata. Si Terra ay isa ng ganap na Sang'gre. Ngunit sa kabila ng kanyang pagdadalaga, hindi rin natutulog ang dilim. Patuloy ang pananakop ni Mitena (RhianRamos), sa buong Encantadia. At sa kanyang pag-upo sa trono ng kadiliman, ramdam na niya ang bagong banta, ang kapangyarihang unti-unting umiilaw sa timog, mula sa batang minsang wala sa kwento, ngunit ngayon ay sentro ng tadhana. Lolo, handa na po ako, sabay titig ni Terra sa kanyang kamay na may liwanag ng lupa at hangin. Anak, sagot ni Lolo Javier, hindi mo lang alam kung gaano kami ka-proud sa'yo, pero tandaan mo. Ang totoong lakas ay hindi lang sa laban, kundi sa pagpili kung kailan ka lalaban para sa tama. Isang bagong yugto ang nagbukas. Isang diwata ang ganap ng ipinanganak. At sa pagsikat ng bagong araw, ang liwanag ng pag-asa ay lumalakas na rin. Ito ang kapanganakan ng tagapagligtas. Ito ang pagdadalaga ni Terra. Huwag palampasin ang mas matitinding revelasyon sa susunod na mga kabanata. Subscribe na, i-like ang video, at i-click ang bell icon para sa bagong episodes. Ito ang Encantadia Chronicles kung saan ang alamat, buhay na buhay.
Sang'gre: Ang Pagdadalaga ni Terra, Full Episode labing walo July nine, twenty twenty-five.